Ibigay po namin ito kay nanay. Dora mo, dora mo doon. Okay. Balik, balik, balik. Salamat na para sa mga nag-sponsor na hindi nagbabanggit ang pangalan. Ma'am, salamat po sa binigay mga tulong kay nanay. Kay makakaasa po kayo. Naibigay po namin yung tulong ng nanay. Ito na, ito, ito.
Okay na.
Layo ka din, layo.
Mm.
Naka-record. Naka-record na.
Naka-record, naka-record. Sige na. Ah, sige na.
Meron namin, meron ng nag-sponsor sa'yo, Nay. Galing sa Cavite. Ayaw mo mabanggit ang pangalan. Ma'am, salamat po sa sponsor mo, ma'am. Hindi siya nagbabanggit ng pangalan. Ito na po, binigyan na po kay nanay yung uh, pagkain, Nay. Ito na, hindi ka pa kumain, Nay? Mula pa ng umaga. Oo. Mula pa ng umaga, hindi pa siya kumain. Hindi pa siya nag-almusal, hindi pa siya nananghalian. At saka hindi pa siya nag-aapunan. Kaya bumili tayo ng pagkain para sa kanya, para makakain si nanay. Ito na yung bagay niya. At saka may pera din sa bagay. May binigyan sa mga sponsor niya yan. Na dalawang daan na yan. Sa mga nais pa na magtulong kay nanay, paki-P M na lang po sa Facebook saka sa YouTube.
Oo.
At makakaasa po kayo na lahat ng mga tulong nyo, ibigay po namin kay nanay. Na walang bawas, walang walang sobra, walang labis. Ito yung pera niya, salamat na. Hindi pa kaya mo ito na.
Ay, galit eh. Ay, ko dala ano no? Okay na? Okay, salamat.
Maraming salamat pa naman sa mga nag-sponsor kay nanay. Ano na po, nabigyan namin kay nanay, pinalangin namin.
Okay na? Ang logo?
Oh, tawid tayo, tawid, tawid.
Ay, naku, alog. Ang alog, ah.
Ang daming sasakyan.
Ang daming salakyan. Di ba ganun na? O, rin na?
Nandito na kami sa plaza, sa may tapat ng katedral. Sa mga taga Cavite dyan. Mag-shout out kayo sa mga taga Cavite. Batangas. Andito mo kami sa plaza sa Bacolod City, sa katedral. Sa mga mag-tourist dyan, punta kayo dito, sa Bacolod, sa Batangas, sa Quezon, Laguna. Shout out po sa inyong lahat dyan.
Okay na lang, tingnan mo lang ah. Halog, tingnan mo. Diyan ka.
Ano po yung sa plaza?
Puta na alog nyo. Saan ang dalag?
Dito kami sa plaza. Yung mga taga Batangas, punta kayo dito.
<laughs>
Yung mga taga Laguna. Nandito kami sa plaza, sa may tapat ng sa plaza. Lalo na po sa mga O F W. Nandito po kami lahat.
Okay na.
Ay, kaya, ano, yung kamerahan mo doon, kamerahan mo. Hi guys!
<laughs> Live.
Kami nakita dito ng ice cream dito.
Liboton ko ah, kamerahan ng plaza. Kuya Log.
Bibili ako ng ice cream, masarap. Magkano? Bibili ko ng ice cream. Dalawa. Isa sa kanya, isa ko sa akin. Sa mga taga Batangas yan, punta kayo ng Bacolod. Ang ganda ng Bacolod dito, tahimik lang. Sa Tagaytay City. Sa kumpare ko na si Rodel. Pare, kamusta na kayo dyan? <laughs> Nandito ako sa Bacolod.
I-live ta. Ito ang taga Bacolod. <laughs> Tingnan nyo ang taga Bacolod. Ganito ang sitwasyon ngayon sa Bacolod. <laughs> Ang daming mga tao, mga views, ang dami ng mga tao.
O, i-off mo na, patay, patay mo na. I-off mo na, i-off mo na. I-off mo.
<laughs> Ha?
Doon ka, doon ka.
Ito.
Meron na, meron.
Doon ko.